Hi guys! Good morning! Welcome sa Team Perez Vlog! Ito si RJ. Ngayon ay Saturday, June 21.
Saturday.
Tapos, galing ako sa work. Ito, mas medyo madumi. Pero ito yung, minsan pumapasok ako na ganito yung uniform. Ito yung galing sa hospital namin. May pangalan na ganyan, ganyan.
May sumpa yan, guys.
Ayun nga sabi ni <laughs> RJ, every time na magsusot ako ng t-shirt, hindi scrub sa work. Pero naka-scrub pants ako ha. Ayan. Magiging busy ako, which is laging ganon. Consistent siya. So, yun guys. Tapos na ako sa 2 nights shift ko. Tapos isang off, papasok na naman tomorrow. Pero, ganun talaga. Kailangan natin magtrabaho. At may ipapakita ako sa inyo na nakikita ko namin to dun sa aming friend, si Mike tsaka si Faye. Yung meron silang, ano to, parang super fan daw, blower, na sobrang helpful, na pwede kang magpa-apoy ng bonfire gamit lang to, na hindi mo na kailangan pamaypay.
Blower.
Tapos para siyang ano, blower talaga, maganda. So binili namin sa Amazon. Shout out kay Mike, nabilib kami rito. So, at meron pa kaming nabiling bug zapper or trap bug, B-U-G.
Bug zapper. Biniling bug zapper.
Kasi guys, nung nag-camping kami, na-experience na namin pinakamalalang mga kagat ng lamok at insekto sa buong buhay namin. At hanggang ngayon, nag-i-struggle kami. Lalo na ako guys, napakadami ko ng pantal sa mga kagat-kagat na insekto. Kasi ganito dito sa East Coast, sa US, kapag ka-summer na, napakadaming mga bugs, mga lamok, lahat na yata ng klase ng insekto, eh, nabubuhay na sila kasi hindi na malamig. So, kailangan namin to, binili din namin to sa Amazon. At sinasaksak siya. Kung yung katol kasi hindi safe dito eh. May usok, mag-aano yung fire alarm. So, smoke detector. Yun guys. At samahan nyo kami later today. Magpunta kami sa Town Fair. Videohan din natin yun later. Okay. Bye!
Ayan nga guys, dinedemonstrate na niya yung hangin. <laughs> Lakas.
Guys, tingnan nyo.
Ano, wala naman. Hindi naman tinatamaan. <laughs> Grabe ang lakas.
Di ba? Di mo na kailangan magpaypay.
Magkano?
Ang galing.
Bagay ito sa paglilinis ka ng sasakyan, yung engine. Kasi kami marunong maglinis nun, guys.
Oo. Oo. Yeah.
Comment down below. Turuan nyo kami.
Nasa na tayo?
Hi guys, dito kami sa school premises ni Rafa at makikitown fair tayo.
Yeah, Perry Hall High School, guys. Yeah, let's see kung ano makikita natin. Hiya. Napakainit, guys.
Tayong Pilipino.
Parang summer.
Sobrang init na, guys. Pakita mo muna yan.
Grabe, parang summer, guys.
Look at that, guys.
Napakainit.
Ah, meron pang shuttle.
Oh, ang galing.
Meron pa shuttle, guys.
Yeah. May nag-field trip pa dito, oh, Town Fair. Ayun sila, guys.
Boom! May entrance.
No? So cool. May entrance nga. Naiihi na ako.
Ay, naiiyan.
Uy, ang galing oh. Parang ano lang, guys. Parang sa baryo namin.
Porta pa.
Yung mga bangketa, no? Ang ganda. Saan sinakat? So, ganito pala ang Town Fair. Happy 250th birthday, Perry Hall daw. Diba, Rap? Rap, pasok ka na sa school mo. So cool. Nang? So cool. Ang haba, ang galing. Saan naman dito? Baka kami papaglinisin nito, ah.
Ganda ng mga frisbee, oh.
Baka kami papaglinisin nito, ah. Fun game. So cool. Mga activities. Saan yung horse? Yun yung may mga horse ride.
Ata yun. This activity is free. Sana nasa na si Ralph?
Di, laser tag sila dahil.
Ah, laser. Ayaw nga, laser tag.
Libre.
They're playing laser tags.
Hindi sila pumapasok sa mga ano. Ang daming cover.
Yeah. Ito nga pala yung school na pinagtatrabahuan ko.
School na ano, pinag-aaralan.
Sila ni.
Ganda dito guys. Ganito pala.
Mami, ang dami food truck dito.
First time namin experience to. Kasi nung last time na ano, punta namin sa mga parang activity, nagkagulo. So, ayun, yun lang. Ano masasabi mo?
Uy, Adoption Express!
Welcome to the town fair. Yes. Yes. Welcome guys.
Ayun nga.
So guys, mga food trucks naman yung mga nandito.
Ayun no, soft serve.
Soft serve. Yeah, that's cool. Uy, may ice cream oh. That's cool.
That's why I said
So guys, no, masaya to. Masaya naman.
Kona ay
Masaya pala yung mga ganitong town fair. Tapos secured kasi yung driveway blinak ng mga police. Tsaka isa pang mahalagang bagay na dapat nyo malaman sa mga town fair na ganito, na ano, sub like and subscribe muna pala <laughs> kayo sa TeamPerezVlogs. So, yun nga. Cash sila mostly. So, kailangan nyo magdala.
Venmo sa Cash App.
Venmo, Cash App. So, hindi sila yung nagsiswipe ng card. Yun lang. Pero meron pa rin siguro kasi hindi naman namin lahat pinuntahan or pinilhan, pinagbilhan. So, yun. Yun nga guys. Masaya. Masaya ang town fair. First time namin ng town fair. No? Masaya ka? Masayang puyat. <laughs> Yung mandarigma namin, <laughs> nurse.
mainit ng ano ko siya.
Mainit.
Pero maganda dito.
Mainit.
I would highly advise to go here.
Yeah. May mga dinosaur doon. May horseback. Mga free. And then may ano, tingnan niyo yung bata oh. Part siya ng taekwondo team. Tingnan niyo guys. Yan yung batang yun oh. Pwede siya mag-demo.
You know that yung menu nila, menu.
So pwede kanya sipain. Yun lang.
Nagdedemo kakarating lang.
Hindi. Oo.
Ayun ako na ice, tropical shape.
Tara, let's go there.
Guys, kumuha kami ng ice cone para kay mami.
Ganda.
Kay dad. Mag-ano ako.
Bye.
Magsa-soft serve.
Natakot ako sa lasa.
Masarap yan, mami, trust. Ay, masyadong unti nilagay mo po, puro yelo.
Ganun pala. Konti ko daw lang nilagyan, puro daw yun.
Ano? Ganun pala yung feeling ng town fair, guys. Masaya. Then maraming local na nagbebenta. Siguro next time kami naman yung magbebenta. Pero ano kami bebenta natin? Kwek-kwek, mga tong na yun. Wala silang ganun eh.
Bebenta ko
Fishball.
tinda ng papa ko.
Mga itak, gunting, ganun, grass cutter.
Grass cutter.
Tapos ano yung tawag doon yung service na ano, naghahasa, ganun.
Katana.
Titinda kami ng mangga, tapos hasa. <laughs> Joke lang. So yun. Again guys, TeamPerezVlogs, palike and subscribe.
Siri, put a map on Walmart.
And then, ngayon punta kami ng Walmart. So, ayun. Let's go! Di pa tapos ang araw.
Hey Siri, it's the 4
So guys, ito nga, Walmart Prime. May hinahanap kami. Ang tawag doon, steamer vacuum na panglinis daw ng ano, ng bed and sofa. Yun lang yung hahanapin namin guys. Pero tignan natin kung ano pa mabibili namin. <laughs> Lalo na pag gutom, marami daw nabibiling pagkain eh.
Tingnan natin kung magkakasya dito yung pinamili ko.
Let's see. Oh my gosh. No way. Let's get it on.
Definitely. Guys, nag-hoard sila ng bubble tea.
What?
Ubos na yung ano.
Wala nang ano.
Yeah, that's the last three pieces.
Actually, ano, yung one of the cashier nga, naalala mo yung nagtanong sa akin.
Yeah.
I think she purchased also one.
They're great. <laughs> Yeah.
That's my kutob.
She asked if they're good, and then we said yes, they are.
Yeah.
And then we said it's, yeah, and it's also cheaper, a lot cheaper than the commercial one.
Yeah. Then buying one order for that.
Show me.
Yeah.
Uy! Magkano dyan? It's the same price. Kasi sa Costco, ano,
It's cheaper yung cost.
may points pa ako.
Ngiti-ngiti oh.
Ito guys, yung mga Quaker Oats, 3.97.
Kala ko ube na
Yung mga aisle dito, na napakadami nilang ano, breakfast, ano tawag niya?
kapag
<laughs> Kalimutan ko, cereals. Ayan. Ito yung mga clothes nila, Pack Deli.
may medical
Oh, wait a while. So,
What are you looking for?
I'm grabbing Lysol all-purpose cleaner 2-pack, 6.90. Ito na lang muna. Okay. So, yung price niya ay 3.97. Pag dalawa, 6.97. Ah, mas makakatipid ka dito. Makakatipid ka.
Yung 2-pack. Eh, palagi naman ganun.
Ano, what do you think? Ah, never mind.
Tara na, Han! So, yan guys. Bibili kami ng ganito.
Steam cleaner.
Little Green, 98 naman. Nasaan yung 89?
Ano ba't yun? 87.94 na ano yun.
Kaya nga. Ay, ano to? What is that? What? So, ganito na lang. Better is to scan that, di ba, honey?
Yeah.
Kailangan kayong may app ng Walmart, guys.
Ano mo binibidyo mo?
Kailangan magkaroon kayo ng app ng Walmart. <laughs> Ang patsura ko. Para ma-check niyo yung ano, yung price niya talaga. Walmart para makita nyo. So, let's check. Yung price ay 87 nga siya.
Doon ako sa
Ito yung price, 87. May free yata siya, Han. Free? Check mo nga.
Oo. May free siyang ano, yung chemical. Ayun o.
Okay.
Ano ko na?
Oh, yeah. Kaya tayo nandito para dyan. Para yan sa ano rin, guys. Panlinis din ng kotse.
Oo, tama.
So,
Hunting.
yun guys. Ano han? Malakas kaya yan?
Test natin. Ayan, ramdam mo ba?
<laughs> Yeah.
Malakas?
Oo, lakas.
Nice.
Lakas ng saltik mo.
Kukunin na natin to.
Kukunin na na. So, kuha kami ng fan na worth 26.97 para sa kwarto. Ay, sa ano, sa aming sala. Sobrang init. I don't know. Let's see. Matibay siya. Alam nyo guys, sensya na sa mukha ko. Pag may bumili ka dito sa US, tapos hindi mo na gustuhan, pwede mo siyang ibalik. Mga after 3 to 6 months yata, ganun. Ifo-full refund nila or either papalitan nila ng item. So, yun. Good to know lang para pagdating nyo rito. Yeah. Hey! Guys, 4th of July, makikiano kami sa Washington, DC.
Pili tayo ng ganito yung
So, abangan nyo yun sa video namin. At, ito na. Nagbebenta na sila ng mga ano. Ano tawag dito?
alin?
Mga memorabilia. <laughs> What do you call this one?
Yeah.
Something like that. Yung mga sombrero, guys.
Diva, mga props.
Oh. Kasi ninyo, yung paputok nandito lang.
Prop oh. Glow bracelet.
Diba?
Saan mo naman yan papaputukan?
Si ano?
Ha?
Sa bahay natin.
Sa bahay natin, alam mo, pagalitan tayo ng Southfield.
Sa loob. Sa loob.
Sa park. Sa mga park.
Nasaan kaya si Justin? Alam mo, kukunin niya to eh.
Ayan guys, ito.
Abangan mo na lang sa susunod na video.
Sale, bumili kami kasi magka-camping kami na for 2 days.
Yeah, we need that.
We need that
Sa ano, Rocky Gap.
Smudge Collection Sage.
Oh my God, excited na ako sa Rocky Gap.
Tapos bumili kami ng diffuser kasi gusto namin mabango.
Dead, oh, blow.
Harap kasi.
Sa license. Eh, para naman ang ano nito, plastic lang to.
Yeah.
Ay, tingnan mo sa akin, Dad, oh. Dead.
Ewan ko ba kung bakit tayo bumibili niyan.
Because we're fun. We're a fun family.
Ayan po. That's it, guys.
Ito, Dad, ito, oh, try mo.
Guys, nasa bahay kami, galing sa Walmart. Pero binaba lang yung mga ano, yung mga pinamili namin kasi kakain kami sa Filipino store, Filipino restaurant slash grocery ng mga Filipino products. Kasi nagkikrib ako ng halo-halo. Kahit ang laki ko na yun, no, guys. So, yun. Napansin ko lang talaga is yung summer dito. Kwento ko lang din ah. Summer dito sa Maryland, summer ano na, parang sobrang init. Para siya talagang Pinas, pero mas humid. As in talagang tumatagos. Yung 34 degrees Celsius dito, eh, katumbas ng parang 30 degrees lang dyan sa Pilipinas. So, sobrang init niya. Kasi, para siyang, malapit kasi itong Maryland sa, ano, sa dagat. So, humidity talaga ang meron sa kanya. At sa susunod, itong coming na mga days na to, mataas talaga yung temperature na. Hindi na siya biro na kailangan mo na talagang mag summer clothes. At yun nga, kasi iba-iba ano, dito sa state namin, four season siya. Winter, spring, summer, saka fall. Kaya makikita mo talaga yung transition ng mga ano, ng mga tao na nagpapalit ng damit. I mean, nagpapalit ng mga apparel nila or yung fashion. <laughs> Eh, or I mean, yung kung binabagay talaga sa weather. So, makikita mo yung mga pagta-transition ng magko-coat, jacket, tuwing winter, tapos kapag spring, medyo konting ano na lang sa mga suot na panglamig kasi nga pababa na yung ano niya, yung temperature. Sa winter naman kasi may snow, kailangan mo ng ano, ng As in talagang fur jacket, puffer jacket. At yun. Tapos pag summer naman na, kailangan mo na talaga ng loose and fitting na damit. Yun. Kaya maganda dito sa lugar na to. Pero anyways, yun lang. Nakwento ko lang kung papunta kayo sa East Coast, lalo na sa mga pataas, kagaya dito sa pataas ng North Carolina hanggang Maryland, New York, New England State, yung Massachusetts, Maine, yan. Four season yung weather dito. Saka sa mga nasa west na pataas ng state ng Amerika. So, drive na.
Lagyan mo siya.
Bye! Mga food. Oh. Itong kawan. Something. Okay, Rap, solve.
Hmm?
Solve.
So, what?
Solve.
Sold?
You're good?